Good morning, good morning. Isang malamig na umaga. Charan! Nahuli yung charan. <laughs> Yun. Update sa ating hydroponics. Yan sila. Ating mga siling panigang. Yan yun. At itong mga sibuyas dahon. Yan din. Mas maganda ang tubo ng sibuyas dahon sa experience ko sa aquaponics na ginawa ko noon dati sa dati kong planta na pinapasukan. At bukod doon, yung fertilizer na ginagamit doon iba. Wala na kasi noon dito ngayon eh. Yung binibilhan ko, wala na. Kaya tiyaga tayo sa ibang klase na yun, yun. Yan ang ginagamit nating fertilizer ngayon. Organic. Kaya lang, kailangan bioponics ang style niya. May water circulation siya at merong biofilter na nakalagay dapat. Pero ito wala. Direct nating nilagay dyan. Deep water culture ang ginawa natin. Minix lang natin yung fertilizer natin dyan. Then nilagyan ng air pump. Yan lang yung ginawa natin. Yan.
Ang update sa ating indoor hydroponics deep water culture. Pagka nakakuha tayo ng maraming timba, maglalagay tayo dyan. Kasi kung PVC, wala tayong submersible pump na maliit. Kaya hindi ubra. Pero pag nakabili siguro ako, maglalagay tayo. Pero sa ngayon, puro sa timba lang muna. At under observation pa 'tong mga to, kung magiging maganda ba ang tubo nila sa ganitong setup. Yan. Yan muna ang update natin ngayong araw. Friday, 2025, February 28. At mamaya natin silipin yung mga alaga natin. Siguro ngayon, sprayhan lang natin to. Sprayhan lang natin ng tubig. Tubig lang yan, pure water. Yan. Yan, ingat-ingat na lang ang lahat. At God bless, God bless us all.